Everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Good morning! Pasensyahan nyo muna ha, medyo may singaw tayo. <laughs> Medyo maarte tayo ngayon magsalita. <laughs> Okay? Kung something na <laughs> pasensyahan nyo muna, maarte tayo ngayon. Okay. So, okay. Checking energies tayo sa inyong mga person. <laughs> Tingnan natin kung kamusta na sila. Ew, singaw. <laughs> Nakakainis. Sa kakape ko to. Yung, alam nyo naman sa mga mahilig sa kape dyan. Tapos may ulcer pa tayo. Napatay. Okay, 10 of Cups. Wow. Ha. New beginning para sa person mo. Sa nakikita ko, namimiss niya yung pamilya mo. Possible? Kung LGBT po kayo, possible. Namimiss niya yung dating kayo, masaya siya sa success mo. Or ikaw ito na dating ex niya, success ka, no? Magandang paparating ang swerte sa'yo. Okay, may nakikita ako dito na parang, oh, may kaperahan. Yayaman nata tong tao na ito. Or mayaman yung kadil mo. Possible. Meron siyang makuha na isang bagay. Minsan nadidismaya siya sa'yo kasi mukhang wala akong nakikitang support mo o possible hindi kayo nag-uusap. Okay? Yan. Umaapaw na blessing. Meron dito ako nakaka-feel ka ng tears of joy. Okay? Meron celebrations. Hindi ko alam kung party ito ng person mo or meron talaga siyang pupuntahan or meron siyang iaabot sa'yo. Yeah, regalo, something. May nasisense ako. May nasisense ako. Oh, ang ganda naman nito. Bakit yung mga cards ng person ninyo, mukhang may success talaga is coming para sa person ninyo, ano? Tingnan natin to. Maiba naman tayo. So, may namimiss. Namimiss ka naman niya. Travel.
Ay, may nahihiya. Mukhang ayaw ka niya rin umalis. Or ikaw, ano? May nahihiya eh. May nakatagong feelings. Kung single ka, ay sorry. Kung single ka, possible po na may nakatagong feelings yung person mo. Okay? Or may taong nagkakagusto po sa inyo. Nahulog yung cards. Ipapakita ko sa inyo yung mga cards na hulog. Possible kasi itong person mo to. Okay? Ito yung mga nahulog. Kasi pag nahulog yan, may gustong sabihin yan. Okay. Gustong makipag-ayos, still can't move on. Wow. Oh, namimiss ka niya. Stalking, nakatingin siya sa malayo sa'yo kung hiwalay kayo. Pero kung nagsasama kayo, nagsiselos siya, no? Seloso itong tao na ito. Kung magkasama kayo. Oy. Okay, ganda. In love ata to sa'yo. In love ang person mo sa'yo. Oh, magdi-date kayo? May kasalan bang magaganap? Possible? Or may party siyang gagawin? Parang may nasisense ako dalawang lalaki ang nagkakaroon ng feelings or ano yun?
2077.
Kunin mo sa bag ko, ano? Kunin mo. Sa akin yun?
Opo.
Okay. So, dalawang lalaki ang nagkakagustuhan dito. Ano? Dalawang possible na may third party rin ang nanonood dito sa akin. Yung third party mo, possible nagsiselos sa asawa mo. Okay? Anyway, pakiusap po sa mga lalaking tumatawag sa aking giatay. Ano ba yan mga dong? Hindi po ako, wag niyo akong tawagan, parang awa niyo na, wag niyo akong tawagan sa number ko. Hindi po ako tumatanggap ng call sa number ko. Chat lang po sa aking Facebook account. Grabe, ang daming tumatawag sa akin na lalaki. Ano ba yan? Please naman po. Nakikiusap ako sa inyo. Wag naman po kayong ganon. Kahit gabing-gabi tumatawag sa akin. Alam ko po kailangan nyo ng tulong, pero please lang po. Meron naman po akong Facebook account. I-message nyo ako doon. Mabilis naman po kaming mag-reply. Kaso kung hindi po kayo ma-replyan, puno po talaga ang messenger ko, mga boss ko. Please, okay? Meron pa nagpapadala sa akin ng mga kung ano-ano, ano ba, mga heart-heart, mga kung hindi po ako dalaga, may asawa po ako. Ano, please lang.
Ilugar ninyo yung kalandian ninyo, yung putotoy ninyo. Tsaka maglandi kayo kung malaki ang burat ninyo. Ano ba yan? Ayaw namin sa maliit, ayaw namin sa mabaho, ayaw rin namin sa maitim. <laughs> Naiinis ako, ang daming nakakainis nagme-message, klase. <laughs> Nakakainis. Huwag kayong ganyan, ilugar ninyo ha. Especially babaeng tatawagan ninyo, mag-text muna po kayo kasi hindi po maganda pag babae ang mini-message ninyo. Mag-message muna po kayo. Ganun lang yon. Pero huwag kayo nyo akong i-message sa Facebook account. Sa Facebook account po kayo mag-message. Hindi yung ganun tatawagan nyo ako, sino kayo. Diba? Please. Alam ko kailangan nyo ng tulong, pero please lang, isipin nyo naman po. Baka may ginagawa, busy, mag-message kayo. Kaya nga po pinapakita ko po yung Facebook account ko sa inyo para makita ninyo kung kanino kayo magme-message. Diba? Huwag tayong syunga-syunga. Please lang. Okay. <laughs> Natawa ako sa ano. Ten of Cups. Diba? <laughs> Ten of Cups. Manifestations. Okay. Namimiss niya na talaga yung dating kayo. Ano, magkalayo ba kayo? Hindi ko alam kung may nangyari sa inyo. Ikaw yung umalis, ikaw yung tumalikod, o siya. Pero namimiss niya yung dating kayo. Nakikita ko may gamit ka na naiwan doon, something. Or tinitingnan niya. Possible ikaw yung, halimbawa, ikaw yung bumili ng cellphone, ikaw yung bumili ng gamit, lahat. Okay? Nakikita niya yon na naalala ka niya. Inaalala ka niya. Okay? Yun ang nakikita ko, mga madam ko. So, dito naman tayo sa, ano to? Oh, wow! Ang ganda, may paglalakbay. Mukhang gusto niyang suyuin ka. Gusto ka niyang suyuin. Di ko alam kung nagkatakutan kayo na maghiwalay or kasuhan or something. Possible din naghiwalay na kayo pero hindi ganun madali ang naging sitwasyon ninyo. Okay, meron dito ka ano eh. May nakikita tayo na gusto niya makipagkasundo talaga. Okay, may nasisense ako, nakikipaglandian din siya sa ibang tao, but hindi niya makita yung happiness niya sa iba. Alam kong baka may naibigay ka sa kanya ng hindi kaya ibigay ng iba. Yon, hindi niya. So, kaya ikaw yung parang namimiss niya. Na-spoiled mo to for sure. Na-spoiled mo to. Okay? Nakikita ko kasi yun ang iniisip niya talaga eh. Okay, so someone stuck.
Okay. Possible po yung iba po sa inyo ay hindi niya kagustuhan yung lumayo. Ayan, hindi niya kagustuhan. Baka po na-spell yung person ninyo kasi naka-reverse to si Eight of Wands. Hindi niya kagustuhan na lumayo, talikuran ka, walang pera, hindi niya gusto na hindi niya matustusan kayo. Okay? Yun ang nakikita ko dito, mga mahal ko. Okay, so, tingnan natin. Bakit? Ano? Ano to yung Wheel of Fortune? Ano yung Wheel of Fortune? Okay. Maraming taong umaasa sa kanya. Possible family, hindi lang po pamilya mo, kung may pamilya kayo, may magulo both side. Okay? But tingin ko, kung yayaman tong tao na ito, kung magaganda ang swerte niya, yung focus niya family talaga. May mga burden sa kanya, possible. Yan, focus niya kasi family talaga. Yan ang nakikita natin ngayon. But again, mukhang nagsisisi. Nagsisisi ito na iniwan ka. Nagsisisi ito na pinabayaan ka. Hindi ka pinaglaban. Ma-pride din ata to eh. May excess kang naka-stock sa'yo. Nakikita ko, parang may something na ano. Yeah, okay? So, maaaring gusto ka niya din kausapin. Nandun pa yung hiya. Ayan o. Nahiya lang siya, pero stalking siya sa'yo. Yung gamit, especially yung gamit, oh. Ayan oh, magkatabi sila ni Ace of Wands eh. Hindi porket na ito gamit na kaagad, no. Depende pa rin yan sa katabi. Ace of Wands. Ayan oh, may mga gamit ka na iwan doon. Nakakapag-remind sa kanya ng kayong dalawa. Okay? Nare-remind niya, naalala niya. Kaya minsan parang gusto kanyang kausapin, mag-explain sa'yo paano nangyari. May pagsisisi akong nakita dito sa tao na ito. Gusto niyang bumalik sa'yo. Yan. Pero sana lang walang after sa'yo kapag bumalik. Ano? Yun lang ang ano natin. Kasi medyo na-spoiled mo eh. Ikaw lang, sabi nga dito, ikaw lang ang nakakapagbigay ng isang bagay na hindi na ibibigay ng iba.
Okay, kaya magpa-reading muna po kayo. Anyway, sa mga client ko, sa mga dati ko ng client, mahirap po talaga yung trabaho ko ngayon. Kasi yung iba bumabalik po talaga sa akin na imbis na bago yung tulungan ko. Pero maraming maraming salamat po sa mga tiwala ng mga client ko bumabalik. Sa mga last call money spell sa December po. Okay, wag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Especially po ang bonus, yung blessing na pera kasi kapag anything na blessing na pera sa'yo, binigay ng boss mo, binigay ng kapatid mo, binigay ng asawa mo, excess o anuman, pag binigay sa'yo yung isang blessings na yon, pinamani spell mo, double abundance po yun, mas malaki. Okay? But, hinihiling ko lang po sa mga client ko, wag po kayong, wag pong, ano bang tawag dito, wag po kayong maging mayabang, down to earth. Meron pong iba hindi na ako pinapansin kasi nakapera na sila. Ay, kaya kong gawin tubig yan. Kaya kong ipabalik sa dati yan. Okay, kayang-kaya ko po. Huwag niyo po akong hamunin sa mga ganyan na yan. Okay? Sa mga ano pa. Meron kasi talagang nakikita ko yung mayabang na eh. Okay? Mas na-appreciate ko yung mga client ko na kinakamusta pa rin ako. Kasi yung communications namin hindi napuputol. Ayoko yung parang sinasabi nila baka busy ka. Busy talaga ako. Pero yung hindi na hindi na kayo nagpaparamdam kasi busy na kayo kasi natulungan ko kayo. Ibang, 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 ibang intentions na yon. Okay? Yeah, maraming. Iba nga pinapaalis ko na sa ibang bansa, nakaalis. Yan. Alam kong busy rin kayo pero ibang usapan nga. Sabi ko, ibang usapan ng hindi pagpaparamdam. Okay? Ibig sabihin, nakakalimot yun. Okay? Si Ace of Pentacles, ang energy mo. Ano? May hahawakan kang perang malaki. Congrats sa inyo, ha? Itutuloy pa ba natin? O ano? Continue. Kasi ang ganda, oh. May perang hahawakan ka. Malaki-laki din ito. Possible na yung boss mo nagtitiwala sa'yo. May magbibigay sa'yo. Hawak mo na. Paparating na yung inaantay mo. Possible na may bibili ng lupa, bahay, any kind. Okay? May paparating na blessings. Okay? May meron talaga. Oh, may meron at meron. Okay? And maniwala ka sa kakayahan mo. May nakikita ako yung iba sa inyo kahit may pera na malungkot pa rin. Huwag naman po. Huwag. Kasi alam niyo naman yung sarili ninyo, di ba? Meron kayong past na nangyari sa inyo na dala-dala nyo pa rin.
Gawin mong busy ang sarili mo, buhay mo, kahit nasa bahay ka pa lang. Okay? Magtiwala ka sa sarili mo. Kahit ako, tinutulungan ko talaga yung mga client kong umangat. Kasi mahal ko kayo. Okay? Nung lumapit kayo sa akin, halos ang nakakaawa kayo. So please, wag na wag kayong lumaki ang ulo ninyo. Tinutulungan ko talaga kayong lahat, especially sa mga may anak. Talagang ginagawa ko talaga ng paraan para maging masaya ang pamilya mo. Okay? Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Meron dito ang hangman eh. Parang multo ng, meron kayong multo sa past. Multo like pangit na past. Okay? Someone's talking. Okay. Someone's talking na di ko alam kung ex mo ito or person mo, ini-stalk ka niya kahit sa social media, sa lahat. Sa lahat. Okay? So, nakikita niya ang success mo. Gusto niyang bumalik. Gustong bumalik ng ex mo. Gustong bumalik ang ex mo. Mahirap-hirap din to eh. Okay? May nakikita ako na parang may taong gustong tumulong sa'yo. Possible. Hindi ko alam kung kamag-anak mo o boss mo. Okay? May nagkakagusto din sa'yo sa nakikita ko. Hawak mo na, hawak mo din dito. Paparating talaga ito. Maring mabibili ka ng isang house and lot, condo, property, sasakyan, alahas. Okay? Huwag mo lang kalimutan itong taong tong tumulong sa'yo. Kinikilabutan ako kasi parang lumabas ako dito eh. The Magician eh. Kasi ito, hindi sa pagyayabang sa inyo, yung mga client ko, may kinalaman ako sa buhay ninyo. Lumabas ako dito eh, sa buhay nyo. At ito nga, i-spellin natin or sino man ang nagbibigay ng blessing sa inyo. Hindi to accidentally, nakita nyo naman, binalasa ko, talagang kinikilabutan ako oh. Hawak mo na ang success mo. Sa mga hindi pa nakaalis, napaalis natin, huwag niyong kalimutan yan na. Isang malaking bagay po yan. Yan. Yung mga gusto ng promotions, meron. Kung balak mong mag-loan, maglo-loan ka. Possible, mapapagbigyan. Maaari din itong pamilya, mag-ina, okay? Magkapatid. Yeah, may mga client ako magkapatid. Baka nanonood kayo dyan. Yan. Yan, success. Okay? Ang ganda ng cards ninyo, mga love ko, especially yung cards ng person ninyo. Kasi kung magkatugma yung reading mo at reading ng person mo, malaking bagay po yun, ano? Malakas, may pag-asa. It's a, wow, pera talaga. Ang laki. Maganda to.
Ang ganda ng 2023 ninyo. Magtatapos kayo sa maayos na magandang paraan. Yun nga lang, talagang marami kang iniisip kahit may pera ka, no? Hindi kita masisi kasi parang breadwinner ka ng pamilya. Okay? Yan, no? Breadwinner ka. Kung may afam ka, no? Makakatagpo ka daw ng afam or may pera. Push mo na yan. Push mo na. Meron at meron. Okay, so si Ace of Pentacles, sinagot ni Wheel of Fortune, si The Hangman. Allah, grabe naman to. Woo! Ngayon pa lang talagang kino-congrats ko kayo. Congrats sa mga nanonood sa akin. Sana matalsikan kayo ng swerte na ito. Ang ganda. More ipon ang lumalabas sa inyo. Makakaipon kayo. Maganda talaga ang November. November at December. Full of blessings. Even January, nakikita ko naman. Okay? Yan. Wow. Kung ano man minimithi mo, wini-wish mo, may tao talagang nag-i-stalk sa'yo. Iniisip ka niya palagi. Pwede rin na iniisip mo siya palagi. Mag-manifest ka lang ng positive. Okay? Kasi mga angels ngayon sa'yo ay mukhang nakikinig sa'yo. Okay. May taong papasok, paparating sa buhay mo. Pwede rin kilala mo na yan. Maghahatid ng swerte sa'yo. Magandang balita. Okay? Maganda to, swerte to. Anyway, sa mga viewers ko nanonood sa akin, ayun oh, i-share ko lang po sa inyo. Huwag kayong matakot sa itim na pusa. Ayan oh. Yan. Pakainin ninyo, bagkos, swerte po lahat ng pusa. Okay? Wala pong malas, walang masama. Ayan oh. Pinapakain po namin yan. Nag-aantay po siya ng kanyang food. Okay? So please, nakita ko lang ngayon, please. Maging mabuti po kayong tao. Kahit ibon po yan, pakainin nyo. Nakikita nyo ba yung sa video ko, pinapakain ko pati ibon? Pati multimo butterfly, pinapakain ko, inaalagaan ko. Maniwala kayo sa hindi, kahit langgam, inaalagaan ko. Ganon, magbigay ang blessing si Lord sa inyo. Sa maliit na bagay na trabaho na ibinibigay ninyo. Titriplihin niya po yan. Anyway, magbigay kayo sa mga blessings kahit pa konti-konti, 20 pesos sa batang maliit, magbigay kayo kahit gatas, buntis. Sila po ay may angels, okay? Meron po silang angels.
Ano pang gusto kong sabihin? Huwag niyo kalimutan yung mga may taong may sakit. Malapit po yan sila sa angels. Okay? Magbigay tayo, mag-abuloy tayo. Abundance is coming. Okay? Siksik, liglig sa inyo, sa lahat ng nanonood ngayon sa akin. Magandang reading ninyo, oh. Puro kapera, puro love life. Taong swerte papasok. May swerteng paparating sa'yo. Ayan, oh. Okay? Pero please, wag na wag kayong magpabulag sa pera. Okay? Ingat. Bye-bye. Papakita ko lang sa inyong Facebook. Please lang ha, wag niyo akong tawagan sa aking number. Wag niyo po akong tawagan sa aking number. Facebook only. Facebook only, Miley Tarot. Yan, Miley Tarot. Naintindihan? Yan po ang aking Facebook account, sorry. Yan po ang aking Facebook account. 778. Yan. August 3 po yan in-upload. Ewan ko na lang kung maliligaw pa kayo sa magme-message. June 4, pasensya na again, may singaw ako. Kaya wag niyo sabihin <laughs> maarte ako. Bulol talaga ako. Okay? So, 486. Yan. Please, please. Wag pong tumawag sa akin. Magme-message po kayo. Hindi tatawag sa aking Facebook account. Naintindihan? Bye-bye po and see you. Bye-bye.